So ayan guys, no, mayroon tayo ditong LG na 2-in-1, no. So i-review lang natin to guys kung gaano kalakas kumain ito ng kuryente, no. Ito po ay inverter, no. Ayan oh, 10.5-7 kg. Tapos 2-in-1, no. So ibig sabihin mayroon itong dryer, no. So ngayon guys, ang normal na paglalaba nito ay nasa 40, 53. Kadalasan ang ginagamit namin 53 minutes lang, no. Yung ginagamit namin doon sa normal, no. So wala siyang dryer na kasama, kumbaga spin dry lang ang kasama, pero hindi kasama guys yung dryer na yung tatanggalin mo na ay nakatupi na, no. So siguro i-review natin ng separate yan kung magkano yung kinoconsume nun kapag tayo ay nagda-dryer, no. So ito guys, tingnan natin, no. Gumamit tayo dito ng watts meter. So ito yung watts meter natin guys, oh. Ayan. So dahil inverter siya, variable yung kanyang takbo, no. Bago-bago, yan, no. May 8 watts, no. So ayan, no. So ito yung nasa gitna guys, yung wattage natin na computation. So mayroon siyang 110, 130, ayan, 121, 18, babalik siya. Ayan. So ang pinaka malakas niya guys, no, mayroon siyang 124, 129 o 136, no. So ito yung time na umiikot yung motor guys, no. So yun yung time na umiikot siya. So yun yung kanyang consumption, no. Pag huminto, bumababa naman yung kanyang consumption, no. So 123, no, 142 na, yan. So ito yung kakaibahan guys ng inverter at saka sa non-inverter, no. Kasi yung mga inverter natin, variable yung takbo niya ng consumption niya. Kumbaga hindi siya tuloy-tuloy, no. So ngayon ang gagawin natin, computein na lang natin to. Doon tayo magbabase sa pinakamataas na wattage yung kanyang na-consume, no. Ayan. So 30, 45, no, 121. So ang pinakamataas niya guys, nakuha natin kanina 146, no. So ilagay na lang natin guys sa 130, no. I-ano na lang natin siya doon sa 130 watts per hour yung kanyang takbo, no. So i-ano na lang natin siya, no. So ayan guys, no. Ayan. So nasa 35, ayan. So ito kasi guys, pahinto-hinto yung takbo niyan. So ayan. So pag tumakbo yan, doon pumapalo yung 136 watts, no. So kung consumein natin, kung i-estimate natin yung 133 watts niya, dahil 53 minutes lang yung ating settings, no. So ibig sabihin, may estimate na natin siya na nasa 40, nasa 25 minutes lang yung consume niya per 146 watts. So ibig sabihin doon na lang tayo kukuha, no, para ma-compute natin, no? Kasi nga hindi naman siya tuloy-tuloy, no? Ayan, oh. So sa 53 minutes siya, hindi constant or kumbaga pabago-bago ang kanyang settings, no? So ibig sabihin hindi siya tuloy-tuloy within 53 minutes, no? So ayan, mayroon siyang interval. So ang compute na lang natin dito guys, yung kalahati, no? Kung 53 minutes siya matapos, compute na lang natin siya sa 27 or 26 minutes, no, bago natin matapos yung paglalaba. So ayan guys, punta tayo sa computation, no? Tingnan natin kung magkano ang kinoconsume nito sa isang buwan, no? Okay? Punta tayo doon. So yan nga guys, nandito tayo sa calculator natin, computation na. Compute natin, no? So yun nga, sinasabi ko guys na mayroon siyang average na 130 watts ang kanyang consumption per hour, no? Pero dahil nga hindi siya tuloy-tuloy yung pagkain niya ng 130 watts, no? So hatiin na lang natin siya, no? Dahil ang paggamit naman natin ay 53 minutes. So ilagay na lang natin sa 27 minutes yung pinaka takbo niya na gumagamit siya ng 130 watts, no? So yun, no? So ngayon ang gagawin natin, compute natin, no, para malaman natin kung magkano ba yung consumption nitong mga ganitong uri ng washing machine. So ayan, no? So 130 watts, no? Watts yan. So i-divide natin siya sa 1,000, no? Kasi i-convert natin siya into kilowatts, no? So i-divide natin sa 1,000. So mayroon tayong 0.13 watts per hour, no, yung consumption ng washing machine na ito, no? So ang gagawin natin guys, i-multiply natin siya kung magkano yung rate natin per kilowatts doon sa ating Meralco kung sa lugar natin, no? So multiply natin to guys sa 11.89 pesos, no? So ibig sabihin guys, mayroon kang 1.5 na binabayaran per hour sa ganitong washing machine. So 1.5 pesos per hour. So wala pang 2 piso, no? Ngayon, ito pang good news kasi nga hindi naman natin nako-consume yung 1 hour, no? Kasi dahil variable yung kanyang takbo. So kino-consider natin na matapos yung paglalaba natin doon sa 136 watts na consumption, 130 watts na consumption ay nasa 27 minutes. So ang gagawin natin, i-divide natin muna ito sa 60, no, para makuha natin yung per minutes. Divide 60. So meron siyang 0.002 Per minute. So multiply natin sa 27 minutes na paggamit. So ibig sabihin guys, sa bawat gamit natin ng washing machine na ito, nasa 0.6 lang piso. No, 0.6, wala pang piso guys. Yung paggamit natin, no, yung consumption natin ng kuryente, no. So ibig sabihin, grabe talaga pala katipid ito, no, yung washing machine na ito. So ngayon, i-multiply natin guys ito ng, sabihin natin, twice ka gumagamit everyday, no? Dalawang beses ka sumalang kasi marami kayo sa bahay nyo. Twice ka gumagamit. So multiply natin times 2. So ibig sabihin, sa bawat gamit mo o bawat araw, halos gumagastos ka lang ng 1.3. Ng 1.3 yung per day yung ginagastos mo sa washing machine na ito. Pag i-multiply natin sa 30 days, sample, araw-araw yan, araw-araw ka naglalaba. So ibig sabihin guys, gumagamit ka lang ng, nagbabayad ka lang guys ng 41 pesos, no, per month sa washing machine na ito. So ibig sabihin guys, napakaliit ng consumption ng ganitong uri ng washing machine, no, itong 2-in-1, no? Kasi nga hindi naman ito magsinungaling guys, kasi kitang-kita naman doon sa ating wattage, no, doon sa watts meter natin, no, na yun lang ang kanyang kinakain. So ibig sabihin guys, 41 pesos per month lang, no, yung kanyang consumption. So napakaliit lang guys, no. So ang sunod natin guys i-review, isasama natin yung kanyang dryer, no, yung tipong kukunin mo na lang, tupiin mo na lang, no. So mayroon kasi yung 3 hours siya na pagda-dryer para lang matuyo yung mga damit. Yun naman guys ang susukatin natin kung gaano siya kalakas kumain ng kuryente, no. So ayan, no. So sana guys, makapagbigay tayo ng idea, no, kung gaano ba talaga katipid itong mga ganitong uri ng washing machine, no. So ayan. So okay guys, thank you, bye bye.